Nanay, tinan mo, oh. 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 Oh, ikot, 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 ikot. Ba. Oh. Oh, oh say thank you to Harmony na dali, say thank you.
Thank you, Harmony.
Sa video, sa video, sa video dun, oh.
Thank you, Harmony.
Mga lods, magandang araw sa inyo. Bagong gising tayo ngayon. Susunduin natin yung dalawang bata muna. Okay? At isasama natin sila sa pagkuha nung pinadala nung nanay ko na nakalimutan kong kunin. Di ba nung nakaraang video, meron akong ano, pinakita sa inyo, cosmetics, yung chili powder, pati yung mask, mga ganun, di ba? Tapos yung parang ano, parang patis, di ba? Dalawa yung pinadala niyang picture. Akala ko isang resibo lang yun. Yung pala yung dalawang picture na yun, dalawang resibo pala yun ng padala. Okay? So, minsan lang tayo magkaroon ng oras para magsundo ng mga bata. Susunduin natin yung mga bata tapos samahan niyo ako sa may philpost. Nandito tayo ngayon mga lods sa may ano, sa may school ng ano, ng bunso ko na si Thunder. Actually si Winter nasundo na namin pero sumama siya kasi dito rin siya nag-aral dati si Winter para makita niya rin yung dati niyang teacher. Ayan sila. <laughs> Ayan na sila. Ayan na yung mga batang ah, makulit, batang pasaway. Hello!
I have, I have five stars.
Oh. You have five star?
Yes.
One more star! Ah! Almost! Almost! Ah, di ba? Ang galing ni Thunder, no? You have five, five stars. Actually, mga lods, four stars.
The other star, I ha- the other star is count by those writing from the blackboard.
What? Okay, okay. Okay. Actually, mga lods, hanggang four star lang talaga ang pinaka-maximum. Bihirang-bihira magkaroon ng five star pag super excellent. May usapan kami, pag nakapag six star siya, eh, may toy siya.
My toy. Toy.
Hindi ko alam kung paano niya gagawin yung six star.
Seven, two, two toys.
Pag, pag seven, two toys.
Eight, eight at yung ten, eight, nine at yung ten. Buy toys whatever I want.
Okay, okay. So, so yun. So yung six, yung six stars na yun, medyo imposible yun. Hindi ko alam kung paano niya gagawa ng paraan. Kasi yung five star is, ah, ano na nga eh, kumbaga, ano ba yung five star?
One, seven.
Kumbaga, ano na nga yun eh. Kumbaga, wala na nga sa usapan yun eh. Hanggang four star lang eh. Pwede ka lang makapag five star pag may nagawa ka pang additional excellent things o kaya ikaw yung leader sa araw na yon. Kaya yung six stars, hindi ko alam paano niya gagawa ng paraan. Excited na excited siya.
Purple.
Pero, ay! Hey! Si Harmony, meron padala sa inyo na bag from Korea.
What's that?
May bag daw. We will get it, okay? Doon sa may philpost. We, let's get it.
Let's get it.
We will get the bag.
Yes.
May pinadala si Lola Mama sa from Korea.
Yes, I want it. I Is it the toy?
Ang bag nga, yung kulit mo, itoy ka pa.
I, I want, I want, I want.
Okay, okay. O, puntahan na natin mga lods, ah. We're here!
Yay!
Are you excited?
Yes.
Oh, you cannot go down. Ako lang. Tsaka bawal video ron. So, kukunin ko, you wait for tatay, okay? Thunder! Ito na yung box.
Can you,
Ito na yung bag.
can you open?
Sa house na lang, sa house. Okay? Malapit lang naman yung house eh. Doon na sa house para mas maayos.
Okay.
Okay, now, we will open yung padala ni Almoni. Oh, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Okay, let's see. Are you excited?
Yes.
May bag na naman kayo. Oh, wait, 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 wait.
Huh?
New ba?
Wow.
Pa, oh, read muna.
New Balance.
Ang galing ah.
New Balance! Yay!
Wait, wait, wait. Ito munang isa. Ito munang isa.
What is...
Mukhang kay Ate Winter to ah.
Wow!
Wait lang, meron pa siyang kasamang tote bag. Partner pala siya nanay.
I want to open too.
Okay lang, wait lang. Nanay, tinan mo, ang ganda oh. Say thank you to, ano, to Lola, dali. Lola Mama.
Thank you, Lola Mama.
Wait lang, ikaw naman di ka makapagantay. Tingnan natin ito sa'yo. Anong kulay yung sa'yo?
Look!
Sige dyan, sige dyan, sige dyan.
Tatay! Look! Tatay, may ganito pa. Oh! Black!
Wow! Ang ganda nanay, tinan mo oh. Oh, may mga color-color pa, may mga satellite-satellite pa. Galing oh.
Meron.
Tapos meron pang tote bag. Wow!
Thank you!
Say thank you to lo... To...
Harmony! Thank you, Harmony. May pocket pa sa loob.
Ang galing niya na. Ay, tinan mo, ang ganda oh. Oh, pambata talaga oh, look oh. Oh. Sige nga.
Meron pa ito din!
Eh, meron pa small bag doon.
Opo!
Ang ganda nito.
Can I check?
Look, look, look. Ay, may small bag pa.
What's this? Yay! Wala.
Ang pakialaman niya, may sarili ka na nga eh. Sige nga.
Eh.
Sige nga, suot nyo nga muna. Tingnan nga natin. Para kunwari model kayo.
May pocket sa taas! Tatay!
Sige, suot nyo muna. Dali. Suot nyo muna. Suot, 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 suot. Suot. Oh, and then, other side. Uy, ayusin mo.
Mag...
Ay, meron palang ano, nakalak.
Ikaw ayusin mo.
May, meron palang nakalak dun. Oh. Tapos, ito, meron kang bag dyan.
Yay!
Oh, di ba?
Tatay.
Wait lang, wait lang. Kaya hawakan mo muna. O, tapos ikaw, hawak ko. Hawakan mo to. To the other side. Bo! Ikaw. Oo. Nanay, tinan mo, oh. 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 Oh, ikat, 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 ikat. Bo. Oh. Oh, oh say thank you to Harmony na dali. Say thank you.
Thank you, Harmony.
Sa video, sa video, sa video dun, oh.
Thank you, Harmony.
Okay, okay, okay. Bye-bye!